Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Ito mga idol, ito na yung nakapaglatag na kami lahat at saka nakapagbalikap na kami at saka naka-ridsroll. Pansinin niyo. Hindi lang natapos yung pagkakabit ng mga rivet. O bukas na to. Ang importante nasakluban na. Ayan, umulan dito mga idol sa Rizal. Ayan, mapapansin niyo mga idol, ayan. Nakapagkabit na. Ayan, bukas na, ipipix na yung mga ridsroll. Importante, nalatagan na lahat. Yun, nagsisimula na sila nagkisami. Pansin niyo mga idol, yan. Meron na. Meron na kaming ridsroll. Nakapaglatag na lahat. Ayan, bukas, back ano na lang. Stopper poles na lang. Yung harang ng tubig doon sa laylayan ng yero. May balikap na yung mga idol. At saka yung wall capping. Ang wall capping nito mga idol ay may design. Banawi type din ang capping nito. Kung mapapansin nyo mga idol yung area na yan, yan. Ako rin ko nagkabit niyan. Pansinin nyo yung capping niyan mga idol ay mayroong ano yan, Banawi type. Kaya ito rin. Isa lang ang contractor niyan mga idol, si Architect Lawrence Intalan, kumpare ko. O, kanya rin to. Project na to. Kaya mapapansin nyo mga idol. Yan ang kakabitan namin bukas na capping at saka stopper poles. Ayan na. Sana makuha ko tong isang araw bukas. Para lipat na naman sa ibang project. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Yan. Bilis ng araw. Huwebes na. Ayan, pansin nyo mga idol. Ayos na. Yan. Talagang ang lakas ng ulan eh. Pumapatak. Pero okay. Makapit naman yung tsinelas namin, yung gahi. Yan. Ayos na to mga idol, mga follower. Bukas, ano na to? Stopper poles na lang. Tapos pin-retouch. Fix ng ridsroll at saka full text. Yan. Saka yung capping. Yan na lang gagawin bukas. Sana makuha bukas to. Pang 3 days to namin ngayon mga idol. Yan. Kasi nung nagsimula kami mga idol, yung box poles, hindi pa dumating yung yero, binalikan namin kahapon. Tsaka ngayon, kaya 3 days pa lang tong gawa na to mga idol. Yan.
Okay, thank you. God bless, mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Ayos na. Oh. Full text na lang. Fix, retouch, yung capping, at saka stopper poles. Yan na lang gagawin bukas. Sana wag umulan para matapos talaga. Okay, thank you. God bless, mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Kasi mga idol yan. Ayos na. Nilagyan na rin namin yung pasingawan, mga idol. Nilagyan namin ng elbow para sigurado na hindi papasok ng join doon sa baba. Kaya baka mamaya nakaligtaan yung elbow doon sa baba na hindi nakalagay na solvent. Ngayon, sa ibabaw pa lang, nilagyan na namin kaagad ng elbow para sigurado walang papasok na tubig doon. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo. God bless to all.